Ayusin mo.
Dadalhin na kita sa Sogo.
Live tayo sa Showtime.
Dadalhin kita sa Sogo kasi mahal kita. <laughs>
Sino nagsabi ng si Robin Padilla? Mais ka.
Sogo kita ah, kasi mahal kita.
Ano, bakit napunta yung Sogo? Hindi tayo pumapasok doon, mga good girl tayo tsaka good boy. Paano mo nga ako mapapapayag?
No.
Magpapaalam ka dito live. Bilis na.
<laughs>
Maubos na yung ano ko. Ba't hindi ka napapakita yung gwap-gwap mo nga eh? Kiss mo ako. Timang! Cellphone ko lang to. Anong kinakaya mo dyan? Ano, nasa Wowowee ka? Ay, wala na palang Wowowee. Ano, cellphone mo lang kala ko.
Ay, na-upload mo.
Hindi ko nga i-upload yan.
Hindi ah. Okay.
Oh, paano nga, paano, paano mo nga ako, ano, kumbinsihin para makagala ka bukas?
Hmm, mga mga kaibigan ko na, tatlo lang naman sila.
Sino yung kasama mo?
Ah, lima o lima.
Sabi mo kanina lima. Ha, di ba?
Hmm.
Oh, lima.
Hmm.
Pareho nagtatrabaho sa Robinson.
Oo nga. Oo. Tatlo lima nga.
Ito, lima.
Tatlo.
Lima.
Para sa mga ano.
Oh, walang inuman.
Wala.
Walang bakla.
No, siyempre.
Walang babae.
Wala. Lalaki nga yun.
Bakit three hours kung walang inuman?
Hindi, kwentuhan, kainan.
Kwentuhan kainan, kwentuhan nyo.
Eh, makikita Depende, kung makamautan ka, pag seven, hindi tayo uwi.
Oh, sige. Anong oras ka mag-out? three hours, ten, seven, eight, nine, ten.
Naku, ang ina naman sa mag...
Eh, paano kung lumagpas ka ng alas diyes?
Eh, hindi, ibig sabihin, traffic.
Anong traffic? Dadis lang yun.
Traffic sa kainan.
<laughs> Ay, hindi pwede. Usapan-usapan.
O, hindi, gagawin ko ng five hours.
Anong five hours? Mais ka.
Four. Four, para may ano ako. Four.
Ano po? three hours lang.
Eh, hindi ko naman sa'yo naman.
Alas onse na papasok ka pa kinabukasan.
Kaya nga.